Ibigay ang lahat ng mabigat sa Diyos and take a rest. Minsan sa ating buhay, may mga problema tayo na di natin alam kung paano lulusutan, kung paano matatakasan, kung paano bibigyan ng solusyon. Pero tandaan mo, lahat naman ng sitwasyon kayang baligtarin o i-overturn ng Diyos. In an instant, magugulat ka na lang sa gagawing pagbabago ng plano niya. May mga instances na hindi mo nakikita ang mga binabanggit ko na in an instant. Kasi sa totoo lang, hindi mo naman lahat talaga nababantayan kung paano tumatakbo ang mga problema. Kaya once na ibinigay mo na lahat sa Diyos, kung isinuko mo na, nagsisimula na siyang trabahuhin ang lahat. Nagsisimula na siyang ayusin ang lahat. Lahat ha, kahit ang mga bagay na na-create na problema na hindi mo nakikita. Nung ikaw pa ang may hawak ng problema. Oo naman, nakakapagod yan. Nakakaubos ng lakas yan. Physically at mentally. Nakakakurta kaya ng utak yan. Dumating na rin siguro sa buhay mo na hindi mo na alam kung saan pupunta at kung sino ang kakausapin. Kahit na anong paraan ang gawin mo, kahit na ano ang mga naiisip mo, parang walang effect. Kung minsan nga, parang lalong lumalala pa ang problema. Oo naman, hindi mo naman talaga lahat yan mababantayan. Meron at meron kang mamimiss dyan. Meron at meron kang makakaligtaan. Meron at meron kang makakalimutan. Yang mga nakakaligtaan mo, yan ang mga lumalaki. Yan ang mga nagpapalala ng isang dati ng malaking problema na ngayon ay mas malaki pa, mas dumami pa. Pero kapag isinuko na yan sa Diyos, makakaramdam ka ng isang pagpapahinga. Mas makakahinga, makakahinga ng maluwag. Huwag nang mag-iwan kahit na isang bahagi ng problema sa'yo. Lahat yan, ibigay na sa Kanya. Hindi ko alam kung ano ang dahilan mo. Hindi ko alam bakit ayaw mong mag-let go. Pero sa oras na hinayaan mo ang Diyos ang gumalaw sa problema mo ngayon, sa mga dadating na oras at araw, makakaramdam ng paggaan at pagluwag ng dibdib. Magtiwala ka lang sa Kanya. Sabi